Yo mga sir, bali ano, magandang hapon. Ito mga sir, bali yung update dito sa ginawa kong Lancer yung sa Tagalabang. Bali ito, nawala na yung talon ng kuryente mga sir dito sa ano, sa distributor, dun sa takip ng ignition coil. Yung nilagyan ko ng epoxy, kung nakikita nyo sa una kong video. Nilagyan ko ng epoxy mga sir yung crack, yung basag dun sa loob. Nawala yung talon ng kuryente ngayon, pina-andar ko, tinesting ko ulit siya kaninang umaga. Meron pa rin ano, may naririnig pa rin akong lagatik. Pero doon sa loob ng ano, sa distributor, wala na. May narinig akong lagatik na pa kunti-kunti. Kaya may time na namamalya pa rin yung ano, yung makina, yung andar niya. Tapos nung diniindinan ko dito mga sir sa ito yung high tension wire niya mga sir, ito. Tinanggal ko na. Nung dinidiinan ko to doon sa distributor cap, may time na ano, na nagugulat ako kasi parang nakukuryente ako. Dito pala mga sir, may talon din sa ano, yung mga ito, yung mga terminal niya, may mga talon din sa kuryente. Kaya isa rin yun sa dahilan mga sir nung kaya nagpapalya yung makina. Hindi lang dito sa loob ng distributor ang may problema, hindi pati rin pala dito sa ano, sa high tension wire. Yan. May mga talon sa kuryente mga sir. Lahat yan inaisa-isa ko ng ano, pinapakiramdaman ko may mga talon. Merong isa dito na mas malakas talaga yung ano, talon ng kuryente. Kaya yun namamalya-malya mga sir yung andar ng makina. Kaya ngayon, ito, bumili ako ng bago. Yan, binilhan ko ng bago mga sir yung ano, ito. Ito yung ikakabit ko mga sir, bago. Nakita nyo naman mga sir sa una kong video dito sa sasakyan na to na ano, yung pinandar ko na palyado. Kaya ngayon, papakita ko naman sa inyo kung anong resulta mga sir ito pag pinalitan ko tong ano, yung Yung high tension wire. Kasi kanina mga sir, nung napansin ko na may talon kuryente pala tong nakalagay na high tension wire sa kanya, ang ginawa ko, kinuha ko yung high tension wire ng sasakyan ko. Tugma naman dito. Kasi Lancer itlog din yun. Kaya yun ang nilagay ko dito, yung sa sasakyan ko. Nung pagkalagay ko mga sir, nawala yung ano, palya. Tumino yung andar ng sasakyan. Yan. Ngayon mga sir, ano ko to, ikabit ko tong bago. Bale sa pagkabit nga pala nito mga sir, dapat tandaan nyo yung pagbaklas. Tandaan nyo para hindi magkapalit-palit yung ano, firing order. Dapat tandaan nyo mga sir, 1342 yung firing order niyan. 1 3 4 2. Yan. 1 3 4 2. Yan yung firing order niya mga sir. Ito yung 1, kakabit mo dun sa dito sa piston number 1. Yan, sa spark plug number 1. Ang number 1 mga sir, yung kaunahan galing sa ano, galing sa timing belt. Yan yung number 1. Tapos number 2, number 3, number 4. Yan. Yan mga sir, ilalagay natin. Asan ba yung mahaba nito? Yung para sa 1. Ito. Yan. Parang maluwag mga sir yung ano. Teka. Off ko muna tong camera mga sir kasi para maayos ko nang lagay yung ano, high tension wire. Yung iba kasi mga masyado nakatikom mga sir, oh, yan. Maluwag sa pag nilagay dito sa ano, sa distributor cap. Masyadong tikom eh. Yan. Ito nga pala mga sir yung ano, yung brand ng ano, high tension wire, yan. Yan, yan yung number oh. Yan. Ito yung luma. Off ko muna yung camera mga sir kasi para maayos ko ng kabit yung ano, yung high tension wire.
Yan, bali mga sir, ito na, nakikabit ko na yung bago. Yan, bagong high tension wire. Ito yung luma, oh. Yan. Ito yung may mga talon mga sir eh. Ngayon, papaandarin natin mga sir. Double check muna kung tama yung firing order. Ito, 1. Dapat sa 1 siya nakakabit. Spark plug number 1. Yan. 3. Spark plug number 3. Yan. 4. Spark plug number 4. Yan. 2. Yan. Spark plug number 2. Yan. Yan. Dapat baybayin nyo mga sir yung high tension wire. Yan. Yun, titesting na natin mga sir. Andarin natin. Kakabit ko lang yung battery mga sir. Tsaka tandaan nyo lagi mga sir, pagka may ginagawa kayo sa sasakyan, lalo pagka electrical, kaya tulad nito, kailangan magtanggal kayo ng isang terminal ng battery mga sir. Gandang ang pinaka ano natanggalin mga sir, yung negative terminal. Yan. Yan. 1342. Andarin natin mga sir para ma-testing. Yan muna yan. Yan muna yung ano mga sir, yung luma. Yan, andarin natin mga sir ha. Yan. Yan, andar na siya mga sir. Tingnan natin sa harap mga sir. Yan, wala na mga sir, wala na yung ano, oh. Nawala na yung lagatik dito sa ano, yung talon ng kuryente. Yan. Kanina, nung ginaganyan ko mga sir, oh, yung dito sa may distributor cap, tsaka yung dito sa itong terminal niya. Gugulat ako kasi lakas ng ano, dito, lalo dito sa number 3. Lakas ng talon eh, ng kuryente. Yan. Bali, i-adjust ko pa itong minor niya mga sir.
Mataas pa eh. Saka cold start din siya. Kaya mamaya-maya i-adjust ko ito mga sir pag naabot na yung ano, normal operating temperature niya. Pag ganyan mga sir na ano, na mamalya yung sasakyan nyo, wag agad husgahan yung ano, yung makina. Marami kasing dahilan mga sir kung bakit nagpapalya ang sasakyan. Baka may katulad nito, may mga talon ng kuryente sa high tension wire. Tapos yung katulad nung dito sa distributor sa loob, basag yung ano, yung cover ng ignition coil, biyak. Kaya yun mga sir, ang lakas ng palya niya. Taas baba yung minor. Yun. Tapos nung kahit na anuhan ko na mga sir yung ano, natapalan ko na ng epoxy yung takip ng ignition coil dito sa loob ng distributor. Kahit natapalan ko na ng epoxy, meron pa rin siyang ano, talon. Palya pa rin dahil dito sa ano, high tension wire. Ito yung luma mga sir. Oh. Dahil dyan, nagkaroon ng palya pa rin kahit natapalan ko na yung biyak doon sa loob. Ngayon, napalitan ko na mga sir. Ayan, ayos na. Ayusin ko na lang yung minor niya. Ayan. Yung naririnig nyo mga sir sa makina yung ano, yung palagay ko yung rocker arm yan, maluwag. Maluwag yung adjust niya. Ayan. Pero yung ano niya mga sir, oh, wala na, hindi na siya nagpalya. Hindi katulad nung nakaraang araw ng una kong video, ma-vibrate yung ano, yung makina. Saka parang patigil-tigil mga sir yung andar niya. Kaya yung minor niya, taas baba. Yan, obserbahan ko muna ito mga sir, tapos adjust ko rin yung minor. Update ko lang ulit kayo.